Welcome sa ating walang kakwenta-kwentang vlog. <laughs> Bahala na kung may mahuli o wala. Wala tayong nahuli. Labing isang gawin ko kahit isa wala nahuli. Mafia!
Morning!
Good morning! Ang usapan namin nung bago namin gawin ito, walang mahuli. Kasunod na gagawin, andyan ang mafia. Sisisirin nila ang lugar na ito.
Survey namin yung area, ano description ng area, slope or drop off, kung gaano kalalim, may dive computer kami.
Makakabawi ako dito. Wala akong nahuli. Tama ako.
Tingnan namin,
Ano, may huli na? Ay, meron na, meron na, meron na. <laughs> Ayun, dalag yata. <laughs> Ito ang ating igat hunting na walang kasiguruhan kung may mahuhuli tayo. Sa lahat ng hunting, ito ang masasabi kong paswertihan na lang.
Bahala na.
O yun, bahala na. Kung may mahuhuli o wala. Babalikan natin ang Bunga Falls dito sa Nagcarlan, Laguna. Nakatatlong gabi tayo sa Maragondon. Isang huli natin. Isang gabi lang nakahuli tayo. Hindi na nasundan kaya bumalik kami dito sa Laguna. Itong Bunga Falls. Isa sa lugar kung saan malalaki ang palos na mahirap hulihin. Gabi-gabing daw ang tenga. Tagabantayin ng talon. Talong bunga.
Baka matiyempuhan natin yung palos na may tenga.
Ayun. Yun ang kaya binabalik-balikan namin ito.
Siyang hunting.
Eh, hari nawa, ito na yung pagkakataon na mahuli natin. So, pababa kami. Ayan yung balon. Ayan yung talon. Touchdown.
Kahapon lang na MIT. Ay, na ito.
Oh, in-upload ko. Kasama ko si Kuya Marlon Palacio, si Konsihal ng Bunga Falls.
Magandang hapon po.
At Konsi, maglalagay ulit kami dito. Magbabaka sakali kami. Ito yung vlog namin na 50-50.
Sana makarami.
Marami. At palagay ko makakahuli dahil andyan yung lucky charm namin eh, yung batang yan eh. Oh.
Kaway, Marga.
Ayan.
Kaway, kaway, dali.
Ito kasi yung kasama namin bata nung kami nakahuli. Eh palagay ko siswertehin kami ngayon. Hari nawa, mahuli namin yung gabing-gabing na tenga. <laughs> Ay!
Ano na, karpita.
Talong bunga! Here we are. Plante, paikutan na lang natin ito. Ito. Siguro 12. Lagyan natin tapos yung gitna ng falls. Lalagyan din natin yun. So tingin ko hindi na kami magka-camera. Bukas na lang. Ito yung vlog na walang kakwenta-kwenta. Ito yung vlog na baka sakali. Ala Chambang vlog. Ito ang title ng ating vlog. Ala Chamba, pag may mahuli, swerte talaga.
Okay, pwede kayo. Kain tayo mga boss.
Kain na tayo mga boss. Bale ano na, mag-alas 8 na, 7:45 na.
Ito yung ikalawang bahay namin dito sa Laguna. Dito kami sa
Sa
Sa Nagcarlan.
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 Official resort. <laughs> Official residence na pinupuntahan natin. At yun pagka
Sponsor to, sponsor.
Ito yung mga kinukunan ng
<laughs> Azores Resort dito sa Barangay Bambang, Nagcarlan, Laguna. Ang ganda ng resort dito.
Mura dito, malinis, mababait ang mga tao. Yun ang the best dun eh. Mag-enjoy kayo dito. Azores Resort, Barangay Bambang ba?
Bambang. Bambang.
Bambang, Nagcarlan, Laguna.
Kain tayo mga boss.
At ito, pansit oh. Pansit ng Nagcarlan.
Good morning. Babalik kami ngayon sa babalikan namin yung spot. Doon lang kami natulog sa official <laughs> resort na that is 10 minutes drive from Bunga Falls hanggang doon sa Barangay Bambang, yung resort na pinagtulugan namin. Bibili na kami pandesal and then proceed na tayo sa spot. Itong pandesal sa Nagcarlan, oh. Malaki. Oh. Shout out sa pandesal sa Nagcarlan. Malalaki pandesal nyo. Kumpara sa ibang lugar, okay na. Diba? Maaga kami ngayon, 5:30. Talagang strictly sinunod namin yung usapan kagabi dahil baka mamaya may mauna sa amin. Eh, maagap daw kasi doon eh. Eh, baka mamaya may mga turistang pumunta maaga. Sinabitan kasi namin yung lubid doon ng kawil. Baka mamaya eh, may madisgrasya. Kaya inagapan na rin namin rito.
Oh, nagme-make up, may shooting.
Aga ng mga turista dito, abutin na lang maaga din tayo. Baka mamaya maunahan tayo sa spot. Pero anyway, welcome sa ating walang kakwenta-kwentang vlog. <laughs> Walang kakwenta-kwentang hunting. Ito yung itsapuerang hunting. Bahala na kung may mahuli o wala. Here we are. Baba.
Bahala na.
Bahala na ang hunting na ito. Ay, Bunga Falls.
Ayaw ko munang magsalita.
Anong dadalhin natin?
Itong, meron tayo dito dalawang pandesal.
Manok yan. <laughs> Parang okay.
Panabo.
Oh, malamig at tubig. Pagkawin natin itong ating mga kawil dito. Unahin natin itong isa. Unahin natin. May huli ka ba? Wala. Wala rin ang kasi wala ko, wala.
Wala rin. Wala rin. O, tatlo na agad. Wala. So, sa gitna ng dalawang falls, may kawil akong dalawa. Pasukin natin. Malakas ang tubig ngayon. Huling kawil. Wala pa tayong huli kahit isa. Wala. Bokya tayo. Bokya. Pero, meron kami surprise para sa inyo. Ang hunting na ito, may continuation ito. Ang sabi namin, ang usapan namin ng bago namin gawin ito, pag walang mahuli, may kasunod na gagawin. May activity kami after nito. Kak, andyan na sila. Andyan ang mafia. Sisisirin nila ang lugar na ito. Wala tayong nahuli, sisisirin ngayon. Yari kayo.
Morning!
Good morning! Mukhang mapapasubo kayo ngayon. Mapapalaban.
Huwag nyo lang lulunukin, basta subo lang.
Ah, ito.
Subo.
Si Brian, diver ng Kabuyiw. At syempre, si Kap. Kap ng Kabuyiw. At ang mafia dito, nag-assemble ng kanilang gamit. Anong ating gagawin ngayon?
Survey namin yung area, anong description ng area, slope or drop off, kung gaano kalalim, may dive computer kami.
Okay. Okay.
Baka may mahuli, tingnan namin, bonus na. Ayan.
Okay, may depth gauge sila. Tingin ko naman dyan eh. <laughs> Makabawi ako dito. Wala akong nahuli. Nagsama ako naman.
Tingnan namin, pag-pressure.
<laughs> Ano yung Kap, may huli na? Ay, meron na, meron na, meron na raw. <laughs> Nakita. Ayun, dalag yata. <laughs> Marami daw dalag sa ilalim.
Magkano? Hindi ko na ano yung kabisado yung bana nga pala. Safety. Ano kaya niya? Kamusta ang view sa ilalim?
Malabo.
Madaming layak. Pero ano, maraming mapapana.
Baka ano, pagka saka na mailap ang isda.
Ito, nakapana na sila oh. Dalag. <laughs> Ano, meron ulit? Ha? Wow, dalag na naman.
Mahina ang tama. Eh, ano na.
Dalag ulit.
Kala ko tinatakot mo na lang.
Yo, nainit na tenga ko. Wala. Pring lang, pring. Ah, nakakarami na. Tatlo na ito, dalawang dalag, isang hito. <laughs> Ano yan, African o Asian?
Native. Buhay pa, ano?
Pangila na yan? Hindi.
Panlima!
Lima. Marami mga kapatid yan. Kung mag-anak yan eh, ano eh, di, wow! Yan, pito.
Walo na.
Walo. After 3 hours ng hunting, nakabalik na kami dito sa <laughs> resort. Ang huli natin? Ayan. Gano'ng karami yan? Mga ilang kilo?
Ilang kilo ba?
Mga ilang kilo yan?
Mga apat.
Apat. So, ano ang lulutong gusto niyo rito? Brian, anong gusto mo luto dito?
Kayo po ang bahala.
Ayan o.
Sa mga bihasa.
Sige. Dadalhin na ito sa... Oh, sariwa-sariwa. Kagatan daw natin ito. Okay na ito, Jay?
Okay na po. Okay.
Gagay ang dalawang yan, Nay.
Oh.
Yo, nakadali ang ulo. Hindi na namin nabirat. May paluto kaming pansit bago.
Lega, JR.
Pagalit ko to.
Kain tayo, mga boss! Yuhu!
Palos! Mafia!
Mga boss na boss. Shout out sa anak ko kay Ai. Happy birthday, 18th birthday.
Oh, happy birthday, Ai!
Shout out sa pamilya ko, Asistido family and Comendador family.
Shoutout na rin kay Kap Philip Asistido. Kap, dapat sumama ka rito eh.
Shout out din sa aking dalawang anak na nasa Dubai.
Shout out kay Papa Oms.
Papa Oms, oh.
Nakahuli ka ba ng hipon daw sa tubig dagat na pinuntahan mo?
Oh, yun. Oh, shoutout sa dalawang sound trip nandito.